<laughs> Bilis naman. Ah, oo. Oh, naku. Pasok lahat. Hindi ko hindi na kasya. Ah, yung iba maya naman. Hmm? Yung iba maya naman, ha? Oh, pasok lang ang gustong pumasok. Okay? Sige. Okay. Okay. Nako. Sana by batch. Oh. Away na. Yung ayaw pumasok, pwede namang mamaya, ha? Mamaya yung iba. Okay? Usog natin tong kurtina. Yes? Bibo, kala ko di ka papasok. Ah. Bibo. Bibo. Diyos me, yung mata, oh. Wala ako video, be. Grabe ka naman. Oh, ano? Hmm, galit. Diyos, ayaw talaga. Ang damot ng video. Video lang eh. Damot. Bibo. Sangot na to eh. Sungit. Bibo. Bibo. Ayaw niya talaga. Oh. Alam niya, alam niya binibidyohan siya eh. Bibo.